Salam! Magandang hapon Riyadh, magandang hapon Middle East, magandang gabi Pilipinas. Ako po ay gagawa ng maha blanca. Pero dahil wala tayong cornstarch, ang alternative po ay all-purpose flour. Lagyan natin ang iba, one can. Haluin lang natin hanggang mag-even. Yan, medyo mapino na po ang ating all-purpose with evap. At dahil wala tayong coconut milk, ang alternative doon ng coconut milk ay itong powder milk. four hundred milliliters or two cups. Lagay natin two cups ng water. one half cup ng sugar, optional. Condense, isang lata ng condense. Tapos itong ating whole kernel corn, ito lang ang nabili ko. Haluin na natin ang ating, pag kumulo na siya, saka natin ilalagay yung ating mixture kanina. Kumukulo na ating mixture, lagay na natin ang ating all-purpose flour at na may evap. Ating mixture. Tiyagain lang natin ang paghahalo sa ating mixture ng maha blanca hanggang maluto. Po, tiyagain lang po natin ang paghahalo. Yan. Mga two minutes. Tinikman ko na siya, hindi siya masyadong matamis kaya okay na sa akin. Buti na lang, malaki ang braso ko. Yan, tiyaga-tiyaga lang po. Pag gustong kumain ng masarap, magtiyagang magluto. Medyo nakakangalay maghalo. At yan, okay na po ang ating maha blanca. Yan. Natin, dahil wala tayong magandang lagayan, dito na lamang natin lagay. Palamigin natin dyan, lagay natin sa ref. Charan! Creamy maha blanca ay easy recipe. Lagay po natin sa ref. Diyan ko lang nilagay kasi wala akong magandang lagayan na square. Tapos lagyan natin syempre ng foil. Mamaya natin kakainin pag malamig na. Yan, first time kong gumawa ng maha blanca na alternative ang ginamit. Walang cornstarch, all-purpose ang ginamit. Walang coconut milk, ang ginamit ko ay powder milk. Masalamat! Thank you for watching!